Guys, good morning. Eksakto na ngayon ang birthday ni Asher. Happy birthday!
Happy birthday To me.
to me. <laughs> Ayan, ngayon din ang admission ni Asher at meron siyang interview at parang simpleng ano yata, written exam para sa mga magre-grade 1. So, alas 10 yung schedule. Naka-ready na kami. Si Tonton tulog pa. Hindi ko pa iniistorbo kasi wala pa naman si Asis. At may inihatid na pasahero si Asis sa Tari daw. So, nasa Tari pa siya. So, antay-antay lang tayo ng saglit at maya-maya ay alis na tayo. Kumain na rin si Asher. Pinakain ko siya ng rice at saka dal para hindi siya gutumin mamaya habang in-interview. Hindi namin alam kung ilang oras ang itatagal nun, pero marami kasi na galing sa Montessori, sa Daisy din kasi sila papasok. So, lahat ng mga transfer ng school, ngayon ang schedule kasi pumunta si Asis doon kahapon at ang sabi nila, ongoing nga daw. So, pumunta doon si Asis. Ang sabi, yung mga iba galing sa ibang school ngayon. So, may yung mga nag-admission kahapon, yung mga dati na nilang mga estudyante. So, antay-antay tayo ng saglit at tayo ay lalakad na.
yun Doon. Bali,
Happy birthday!
Happy birthday to me.
Pero dadaan muna si Asis sa gasolinahan at magpapagasolina muna. Pero yun nga, pinag-uusapan namin ni Asis na baka hindi namin isi-service si Asher, hindi namin siya ipapaservice sa bus. Kumbaga sa umaga, ihahatid niya, tapos sa hapon ay susunduin niya. Sabi ko sa kanya, maglaan siya ng oras para doon. Nandito na kami sa school, guys. Ang daming tao. Dito daw ang class 1. May nakita si Asher na friend niya, nandun. Friend niya sa Montessori. Masaya siya kasi may kaklase siya na nandito. Yan, kahit papaano hindi siya malulungkot. Daming tao ayun, no? Pang grade 2, grade 5. Namaste. Yan, may interview nga sa loob.
Is this a rose? Is this a rose? Is this a lotus? Rose or lotus? Shrestha. Oh, Shrestha. Okay. What is this? Bus. Okay, tell the spelling of bus. Tell the spelling of bus. B U S. Bus. Yes. Okay. What color is this? Pink. What color is this? Okay, thank you so much.
Thank you, Lisa. Give me high five.
What's your name? Baby Star. Okay. Look in front, Baby Star. Look at the screen.
Bibisa, होइन? Bibisa.
Bibisa. What is this? No, no. Look at the screen. पिक्चरमा हेर्नुहोस् त, के को picture होला त्यो? Bus. Okay. Tell the spelling of bus. B U S. Bus. Yes. Okay. Which color is this? Red. And which color is this? Pink. Yes, very good. Okay, take it yourself. Take it yourself. Take it one. एउटा लिनुहोस् त, आफ्नै लिनुहोस् त।
यतापट्टि आइदिनु। आउनु त, पनि आउनु न।
And then directly, my wife is Filipino. And I said, "When you say it in the house, in the English, not in the Nepali." So now I declare in the Nepali.
You write down the number 1 to 8. Yes, 1. Okay, start from 0. Wait. Okay, go anyone, then 2. What's your name? Okay, no. Yes, just you write. Write. 3. 4. Yes. Okay, can you count how many fingers you have? Very good. Okay, you write here. Wait, wait. 11 number. You write number. Okay, number. 1, 1, 11. No, you write 11. Not what. Number. भनेको यसरी 1, 1, 11, 1, 2, 12. Okay, 1, 1, 11, 1, 2, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, stop. Here you write down गमला. नेपालीमा गमला लेखेर देखाऊ। गमला, ग म ला, म म ला, ल ल।
Oh, he doesn't like Nepali, Papa. That's my problem.
Nepal is zero, I told you.
Huh?
Nepal is zero missing.
It's okay, thank you. Give me a high five. Great work. Go.
Okay, what's your name? Right? Okay, look in front. अगाडि हेर्नुहोस् त। Look at the screen.
Who are you?
What is this? Bus. Okay, tell the spelling of bus. B.
What is this?
U. S. Yes. Okay. अगाडि हेरिरहनुहोस् है।
So, after namin sa admission ni Asher, naipa-enroll na namin si Asher. After exam, nagbayad na rin kami. So, nandito kami sa bilihan ng tela. Alam na nila pag sinabi mong Daisy School, alam na nila kung ano yung tela na ibibigay nila. At nagpagawa ako ng 2 pairs muna ng pants kasi ang pasukan nila ay sa linggo na. Akala ko sa Wednesday pero hindi, sa linggo daw. Kaya 2 muna para maihabol. Patahian, dito naman tayo sa bilihan ng shoes, guys.
Shoes naman. Tapos, bili tayo ng socks. Nakabili na kami ng books ni Asher para sa grade 1. At saka pencil case, lapis. Ayan, oh. Bali, lima ang books nila. Dalawang Nepali, isang math, isang science. Tapos, sa pencil case, pencil, tapos plastic kasi babalutin natin ang kanyang books. Yan. So, damit, now shoes. We will stay here, anak ko. We will stay here. Asher, you go there. You go choose shoes for you. Go. Shoes. Yes.